Okay, good morning mga cryptohan. So ngayon, wala tayong execution. Ilang araw na rin, wala akong execution. Dahil nga, okay naman, this first, resistance, second, third, binasag niya lahat, pumunta siya dito sa supply, bumaba siya, may reason. Tapos ito, may rason din na pumump yung price within this area. Ito na lang yung kino-confirm ko, kapag itong price na to is bumaba dito, ibig sabihin nag double bottom na siya, tsaka may roong candles na pa-up. So yun, susundan ko yun. If may rejection dito. So for me, antay lang ako dito, pumunta yung price dito. Pag pumunta yan siya, tapos may weakness na pababa, is doon buy ako. Yun lang. That's all. See you for the next trade. Ito nga oh, wala tong... May talo ako doon. Dalawa. Dalawa kong talo. Sa dalawa, ayun, bawi lahat. Bawi, oh. Yung mga trades ko. Tingnan nyo, maliit ang talo, malaki yung mga panalo. Oh, dalawang talo, isang panalo, bawi lahat. Ito, talo. Panalo, panalo, bawi lahat. Yan, talo, panalo. Talo, panalo. Malaki yung panalo. Panalo, panalo. Ito, malaki-laki to. Ito, talo. Panalo. Yun lang. Yun lang yung mga data. So, wala tayong existence order. So, yun lang. That's all.